Lalagyan po natin. Uso po ngayon ang mga masasamang tao, yung mga inggitera. Yan, yung mga wala, walang magawa sa buhay. Wala ka pang nakakamit, naiinggit na. Ayan, may pangontra tayo dyan. Pangontra sa kulam, sa lason, sa kagat ng ahas, kagat ng aso, at kung ano-ano pa, yung pangontra sa mga aswang. Ayan, ito po siya. Instead na ang ilagay dyan ay langis, ito na lang, Maria Clara. Hmm. Bawal po kasi ito ma, ano, maubusan ng laman. So, hanggat konti lang yung laman niya, hindi ka pwedeng uminom, baka maubusan. Ayan. Ito, may natira pa sa Maria Clara, itatago ko. Ayan. Ayan. Tago ko. Thank you for watching.